Kumusta po mga boss? Welcome sa JaySonic T V. Ang video ko po ngayon ay tungkol sa pagsiset ng graphic equalizer sa madaling paraan. So sana po ay makapagbigay ng idea ang video na ito, lalong-lalo na po sa inyo na mahihilig sa music. So ano pa hinintay natin? Tara, pakita ko na sa inyo. So ito po mga boss ang gagamitin kong uh, graphic equalizer ngayon. Ito po ay uh, Plardin equalizer na merong twenty bands. twenty sa left, twenty sa right. So sa ngayon po ang setting po niyan ay naka zero. Nasa gitna po yan muna lahat. Then papakita ko po sa inyo yung paanong magsiset nito na sa madaling paraan, kumbaga shortcut. Kasi sa akin dati, pag nagsiset ako ng equalizer, magpapatugtog na music, syempre, then iisa-isahin pa yan pagtitimpla hanggang sa makuha, makuha ko yung uh, gusto kong sound. So may na-discover po akong uh, paraan. Sana po ay magustuhan nyo rin. Kung hindi ay okay naman, nasa sa inyo naman yan kung gagayahin nyo o hindi. Sa akin lang ay makapagbigay ng idea. So ang paraan po na iyon ay natutunan ko o na-discover ko sa paggamit ng cellphone. Ayan. Bali sa cellphone po, kadalasan naman pag nagpapatugtog tayo, gamit natin ay kung hindi U S B, cellphone. So dito po sa cellphone, i-tap po natin yung music. Ayan. Then pipili tayo ng uh, song na patutugtugin. So once may napili na po tayo, hanapin po natin yung option na equalizer. So dito po sa cellphone ko, uh, bali ito po yan, pipindutin ko itong back. Ayan, then yung tatlong guhit sa katabi ng music. Ayan. Then itong audio effect. Audio effect. Ayan, dyan sa audio effect, dyan natin makikita yung equalizer. Ayan, so bali naka zero din po yan. Pero may sound na po yan. Ha? Ito, lalagyan natin ng volume. Kasi connected din po yan sa mixer. Ayan o. Oh. Ayan. So hinaan ko lang muna para marinig yung boses ko. Ngayon po, may kanya-kanya tayong hilig ng uh, genre pagdating sa music. So dito po sa equalizer ng cellphone, may mga options po yan na naka-preset na. So halimbawa, tulad po nito, meron siyang yan, pop. Pag pinindot niyo yung pop, so ganyan po yung kalalabasan ng ayos ng equalizer. So mag-iiba po yung tunog niyan. Ayan o, lalakasan ko ha. So mag-iiba po yung tunog niyan.
So, ibig sabihin, ganito yung ayos ng equalizer kapag nasa pop genre. Dito naman po sa cellphone ko, bali one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, ten, ano lang po yan, ten bands. Paano na naman natin may apply yan dito sa, uh, graphic equalizer natin na twenty bands? So, madali lang po yan. Ibig sabihin, bawat slide dito, katumbas niyan, dalawa dito sa graphic equalizer. So, katulad niyan, bali ito yung pinaka-wave niya. Ayan. Yung may guhit na yan, yan po yung zero. So, itong pinakamababang frequency, ayan. So, ganyan po ang magiging ayos. May distansya mula sa dulo, sa pinakamataas, hanggang dyan. So, i-apply natin yan dito sa graphic equalizer. Bali, ang isang uh, band ng cellphone equalizer ay dalawang band dito sa graphic equalizer. So, i-adjust natin yung dalawa. Yan. Then, next, yung katabi niya, medyo mababa lang ng konti sa kanya. Ganun din dito. Yung dalawa naman dito, medyo mababa lang din ng konti sa kanya. Yan. So, and so on and so forth. So, yun lang po yung uh, isa sa technique na na-discover ko. So, marami po kasi yung genre sa cellphone natin. May pop, yan, may dance, may blues, may classic, may jazz, yan, may slow rock, yan, may rock, rock, country. So, bawat genre po, meron po yung iba't ibang uh, setting ng equalizer. Ayan, oh, nagbabago po siya. Ayan. So, ito naman, electro. Yun, nagbabago. So, yun lang po. Gagayahin nyo lang po yung setup. So, pag may napili na kayong, halimbawa, ito, rock. Yan, at nagustuhan nyo yung sound niyan. So, gagayahin nyo lang po yung ayos ng equalizer na to.
Once na na-set nyo na po yan sa inyong graphic equalizer, i-turn off nyo naman po yung equalizer sa inyong cellphone para hindi naman ma-overpower yung speaker kapag nagpatugtog kayo gamit ng cellphone.
So, sana po may natutunan kayo o nakapagbigay ako ng magandang idea sa inyo kung paano mag-adjust ng graphic equalizer gamit ang cellphone bilang guide sa pagsiset up ng sound na inyong magugustuhan. So muli po, maraming salamat sa pagbibigay ng panahon at oras sa panonood ng video na ito. Hanggang sa muli.